Hello, magandang hapon po. Gusto ko lang pong magkomento dito sa mga survey-survey na to, mga Pulse Asia, Pulse Asia na to, no? Nakita ko po na sabi sa balita, nangunguna raw si Sara Duterte sa pagka-presidente sa 2028. Ang akin po komento ganito. Kung wala pong sawa ang mga Duterte sa pagtakbo bilang presidente, bilang mga opisyales ng gobyerno, pues tayo na lang pong mga mamamayan ang magsawa sa kanila, no? Alam nyo, nakita nyo naman, ang ama naging presidente, nilubog sa utang ang Pilipinas, pinerwisyo ang Pilipinas, nakipagkuntsaba sa China. Marami ang ipinapatay at marami ang namatay. Panahon ng rehimeng Duterte yan. Si Sara Duterte naging mayor ng Davao at ngayon naging vice presidente. Ano ang nagawa ni Sara Duterte ngayon? Lumustay ng pera. Nawala ng respeto sa kapwa politiko. Bastos. Walang modo. Di ba? Walang pakialam sa mga nangyayari sa bansa, bagamat siya'y isang opisyalis ng gobyerno. Ang mga kapatid, sila ang humaharap sa laban ni Sara hinggil sa mga pagbatikos ng tao, sa katamaran at sa hindi pakikiisa sa mga nangyayari sa bansa. Ano ang kasasapitan ng bansang ito kung puro Duterte na lang ang nandiyan dyan? Puro Duterte, puro mga senador na palpak, puro magkakaalyado ng mga kriminal. Mga kapatid, hanggang kailan nyo titiisin ang marinig na puro Duterte? Ang mga Marcos, tumatahimik. Ang namamayagpag, mga alipores ni Duterte. Ang China na walang humpay na nambubuli ng gugulo sa ating karagatan. Walang kibo ang mga animal na Duterte ito sa mga nangyayari. Sino pa kaya ang matino na makakaupo sa ating gobyerno kung Ang COMELEC ay hindi papalitan. Mananatili tayong dusa. Mananatiling impyerno ang bansa sa kamay ng mga Duterte. At malamang, kung patuloy na ang Marcos ay makikipag-ugnayan sa mga Duterte at hindi makikiisa sa mamamayang Pilipino para mawala ang mga Duterte sa gobyerno, wala pong mangyayari. Kaya sana itong si BBM, panindigan niya na ang pagka-presidente niya. Palayasin niya sa pwesto si Duterte. Wag na kailanman na makapagpaupo ng mga Duterte, maging mga alipores ni Duterte, hindi na dapat makaupo sa bansang ito. Sa gobyernong ito, sila ang patuloy na wawasak sa kapakanan at kinabukasan ng bansa at higit sa lahat sa ating mga kaapu-apuhan. Wala na pong pag-asa kung Duterte at Duterte pa rin ang uupo sa ating gobyerno. Salamat, mga kapatid. Kasumpa-sumpa ang mga Duterte. Salamat po.